Wala palang pakialam itong mga ikino-complain sa pulis. Walang paggalang, of course, that would be a big question on my part. 'Di ba?
Oh.
So katulad nito, yung anak ang nag-react na mismo.
Ano ba talaga?
Nakikita ko eh, nagbibideo siya.
Oh.
Hanggang sa nakita na niya na talagang wala na talagang paggalang sa pulis tong maglola. Hanggang sa hindi na nakapagtimpi yung bata, lumapit, "My father is a policeman. Let it go."
Oh.
So, natural, bilang isang magulang, ha?
Oh. Ano?
Pinalaki mo yung bata na yan.
Oh, tapos?
With respect, iginagalang ka bilang policeman.
Oh, tapos?
Anong gagawin ko?
Oh.
Hayaan ko na lang ba na babastusin yung trabaho ko?
Bata.
Babastusin yung ginagampanan kong katungkulan bilang pulis?